Alright, what's up mga kanganga? Ayan, hinarang tayo kanina pag out sa company. Niyaya tayong kumain sa labas. Right, dumating na tayo dito sa venue, sa likod lang po ng aming company. Yan. Yan lang po yung company namin, guys. Dito tayo sa Andrews. Dito yung venue ng magsi-celebrate ng birthday. Tara, puntahan natin, hanapin natin sila. Oh, iba yung daan ko. Dito pala sa kabila. Alright. Yan. Oh, dami nakatingin. Marami pong kumakain mga Pinoy dito, guys. Masarap kasi yung luto nila rito. Tsaka affordable pa naman sa budget. Right. Nung malapit na ako sa kanila, yun pala, nandito rin pala sila Love. Sina AJoy. Ayan, birthday pala nila.
Ka na? Nakakainan ka na?
And happy birthday.
Ay, ikaw pala nag-invite.
Ayan, dito ako sa kabila. Ayan, siya po yung may birthday.
Kasi dito si Sam.
Ay, Jaja. Ay, Jaja. Tsaka si Shi. Mahiyain talaga si Shi sa camera.
Ako naalala sa'yo.
Tatago naman sila. Oh, lagot ka. Huwag mo kasi.
Ay, buti pa sila. Dumating na yung pagkain. Habang hinihintay namin yung pagkain na order.
Love,
Phone, phone, phone muna.
Ilan taon ka na? 27 na rin? 27? Ay, 18? Ah, di ba mo? Alam mo, Diyos ko.
Ikaw, kasama ka daw sa
Bait yan.
Ako 18, kasama ka sa
Yan po pala si Germaline, guys.
Oh.
Happy birthday ulit. Ayan, dumating na yung pagkain natin, guys. Ayan, o. Lechon manok. Affordable, sulit. Tsaka masarap pa. Tara po dito sa Andrews, guys. Ayan, dumating sila eh. Akala namin kasama namin sa table. Ayan, mukhang gutom na gutom na. Yung pala sa kabila siya. Ayan, hindi naman halatang gutom na kami, guys. Ayan, nagpilahan na kami. Dito sa lagayan ng kanin. Ayun na yung kanin. Pipilahan natin. Pati yung plato, ubos na rin. Tara muna, kuha tayo yung plato dun. Sula ng plato dun sa lagayan. Para lagyan ng kanin.
Lumipat pala kami dito sa kabilang table kasi hindi na kami kasi kasya doon. So, dito na kami sa kabila.
Gutom ka na?
Ayan na rin si Kulot.
Ano pa tong mga to?
Nagpe-prepare na rin na yan at nakaready na kami lahat.
Ay, paandara pang ganun?
May surprise gift pa.
Ano yun?
Ang birthday girl natin. Ayun.
Ano to?
Ano yun? Kasama ba yan?
Ay, hindi ba?
Surprise. Ay, binawi. Ba't mo binawi?
Bakit mo binawi?
Shangli?
Ano to? Puro kayo ano.
Ayun.
Ala, tangina,
Ay, parang gusto ko na rin mag-birthday, guys. Parang marigaluhan ako ng necklace. Sana all. Mapapasana all ka na lang.
Talaga ba?
Ayan, guys. Tunay po yan. Di 2021 ka. 24 pala.
Huwag kang umiyak ah.
4 carats. Yan, iiyak na yan.
Gusto ko umiyak. Promise.
Masaya yung tropa na to. Sa totoo lang, napasabit lang ako kasi vibes ko si yung birthday girl. Close ko yan, guys. Kami-kami nagkikwentuhan sa production.
Parang gusto ko rin mag-birthday ah.
Bye, Song!
Ayan.
Bye! Thank you!
Nagmamaritisan kami sa production.
Dito.
Ayan. Yan, kasama ni Joy yan, yung jowa niya, tsaka yung friend ng jowa niya. Alright. Yan, kainan na.
Sinigawan niya. Kasi alam niya pinayang ano eh, ang pelyaw, pero pag naman ang tekwa ang pelyaw, hindi naman yung gano'n, sinisigawan niya ng pelyaw eh. Tatama din kasi siya. Paano pa si ano, si May? Sabi sa
So, alright guys, yan. Islesin na yung cake ni Jerbalyn kahit na ayaw natin kumain ng cake.
Wala sa bundok kasi ah. Ayun, pinahid na.
Hindi natin siya mapapahindian kasi birthday celebrant niya. Pagbigyan natin. Ayun, may laman pa yung plastic na yun, guys.
Ha?
May babanat pa rin dyan. Kilala mga tropa. Sayang kasi.
Journey sa Rokwala.
Yan.
Dapat naka-smile ka.
Naka?
Naka-smile ka dapat. Ayan. O, diba?
Yan. Kasabi ko lang eh. Oo. Sarap kaya yun. Nakapalibot dun sa wrapper na plastic. Sarap yan. Banat ko lang. Charlie.
Bye.
Alright, guys. And
Kaya. Ay, putik. Ay.
si Leia, pauwi na sila. Tapos na sila. Alright, guys.
Ah, sige, ingat kayo.
Ingat po kayo sa daan. Bye-bye.
Love, happy birthday, love.
Love, happy birthday ulit, love.
Ayan naman ang kasama natin sa work. Gym. Yan. Mga gym friend natin naman yan. Kung nag-diet-diet, sige banat pag may kainan. Ito na yung cake. Yan, inubos ko yung isang slice. Nakakahiya naman sa birthday celebrant natin, sayang.
Hoy, masarap yan.
Sigurado namang dagdag ang diabetes, buti pa sana all may jowang chekwa. Alright, tapos na.
Ano, uwian na?
Hanggang ganyan ulit na, mga kanganga. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa walang kwenta naming videos.
Ingat kayo. Carrefour pa kayo? Oh, sige, ingat.
Bye-bye guys.
Bye-bye.
Ingat po kayo lagi. Sa susunod ulit. Salamat.